Good morning, good morning Mindanao. <laughs> Panibagong umaga, panibagong buhay na naman mga sir. At papasok tayo ng trabaho ngayon, no? Time check natin, alas 5:20. So yun, ang pasok talaga natin alas 7 ang time in natin. So maaga tayo alis para maka-relax-relax tayo dun sa ano, sa planta. So yun mga sir, sawa ng Diyos, ano, na monetize tayo. Halos 2 years yata ako nag-umpisa, halos 2 years pala bago na-monetize yung channel ko. Eh siyempre, paano ma-monetize? Wala <laughs> namang nanood sa iyo. <laughs> Kukunti lang manonood. So okay lang, basta ma-monetize. So tiyaga-tiyaga lang mga sir, wala namang mawawala, di ba? <laughs> Woo! Hindi ako naniwala doon na ano, no, yung 1 year lang na pag hindi ka monetize, back to zero. Hindi ako naniwala doon. O bakit yung sa akin halos 2 taon hindi naman nawala yung ano, <clears throat> hindi naman nawala yung halimbawa yung subscriber, kung ano-ano dyan, hindi nawala. Ganoon pa rin. Eh, siguro pagka hindi ka update sa YouTube or yung hindi ka update sa pag-upload, siguro gano'n ang mangyayari sa iyo. Kukunin ng YouTube yung ano mo, babawasan niya ng tawag dito, kukunin niya yung mga subscriber mo or kung ano-ano mga ina-upload mo dyan. Basta kung hindi ka up to date mag-upload, kailangan ano ka. Eh yung ginagawa ko kasi, upload ako ng upload kahit hindi ko na-reach yung ano, hindi ko na-reach yung watch hour na 4,000. Upload ako lang na upload. Yun, nung ano, nung isang araw ako na ano, na monetize, you know. Kasi naantay ko talaga. Yung pinakamatagal yung ano, step 3. 2 araw ko yata inantay <laughs> bago na ano, na-approve. So yan mga sir, papasok na tayo ng trabaho. Ulit-ulitin nyo. Mamaya, kukuha din tayo ng maliit na sahod. <laughs> Kasi ilang araw lang yung ano, yung pasok. 7 araw lang.
Oo, di ko alam kung 7 araw lang ha. Pero sige lang. Eh siyempre hindi naman kagaya sa Maynila yung ano natin, yung sahod natin dito sa probinsya. Kasi driver ako dati, malaki yung ano doon, malaki yung bigayan sa ano, Manila kaysa dito sa probinsya. Okay lang basta meron tayong inaantay kahit konti lang. Pambili ng ano, pambili ng gatas <laughs> at kape at isang kilong bigas, pwede na yon. <laughs> Woo! Ay, buti sila kuya, pa-jogging-jogging na lang. Tayo, papasok tayo ng trabaho. Yun. Samahan nyo ako mga sir. Kita-kits mamaya sa ano. Pero di ko alam kung pwede magdala ng ano doon, kamera sa ano, planta. Kitang-kita yung dagat sa Gensan, no? Ang baba talaga ng Gensan. Kaya sobrang init doon pag nandun ka. Dito, nako, lamig, grabe. Mapasana all ka. <laughs> Ang nakakatulong talaga sa akin na monetize mga sir, yung ano, yung biyahe namin pa Mindanao, yung galing kami ng ano, galing kami ng Manila. Yun ang nakakatulong talaga. Laki ng ano, ang laki ng dagdag ng oras doon sa ano ko, sa watch hour ko. Yun nga, maraming salamat no sa suporta nyo na sa walang sawang suporta. Kahit hindi maganda yung quality ng ano natin, video or ano dyan, nanood pa rin kayo. Pero ang sarap balikan, ano, ang sarap balikan, ano, bumiyahe ng malayo ng eh wala, paano, wala tayong budget eh. Ay, yung budget ko na yon, yung ano yun eh, yung 13 month ko. <laughs> Ang uwi namin kasi noon February. So yung pera ko nung December talagang inipon ko para dala namin pa uwi, panggastos. Kaya saka hindi naman tayo pwedeng bumalik doon sa Manila. Ayoko na malayo pa. <laughs> Okay na lang dito kahit maliit lang yung sahod. Basta meron kang trabaho araw-araw. So yan mga sir, kakaliwa na tayo rito papuntang Dole Philippines.
Dito yung planta. Akala nyo ha, driver pa rin ako, hindi na. <laughs> Iba na yung trabaho natin dito, hindi driver. Ganun pa rin eh, pareho lang naman yung ano, pareho lang yung sahod sa driver. Eh dito ko na lang para walang ano. Pagka out mo, uwi ka na agad. Saka tinatamad din ako mag-drive. Mahina na yung mata ko masyado. Lalo pag yung ano, malayuan. Yan, ito yung Dole Philippines mga sir. Dito ako pumapasok. Pero doon ang parking sa ano, dito ang parking. Parking ng mga motor. Di tayo sisitahin. <laughs> Kasi may kamera tayo eh. Sana hindi no. Alright, papasok tayo dito. Yan, tingnan nyo sa daming motor dito. Yeah. So yun, takpan na natin si Ares para hindi kumupas. Buong araw nakabila dyan dito. Alright. So yun mga sir, balikan ko kayo mamaya no. Ayun oh.
2 hours later.
So yun, tanghali ano, dito tayo pagkain. Alright, pila-pila muna tayo. Ay, masarap yung gulay. Chicken na bilhin natin. Chicken, chicken. Isang piraso lang. Yan ang ulam natin, isang piraso lang. Let's go, kain na tayo. Pahangin muna tayo. Na, sobrang sa busog.
A few moments later.
So ayun, pauwi na tayo. 4:30 na ang ano natin, ang pau natin 4:30. So yun, pauwi na tayo mga sir. Dito na sa parking. Try natin bumili ng ano, ng ulam natin para ano, nakuha na natin yung sahod natin eh. So let's go.
So yun, bili tayo ng manok mga sir. Kailangan masarap ang ulam natin kasi na-monetize tayo eh. <laughs> Yan oh, marami mga available. Nung bumili kami nakaraan dito, wala masyado. Boss, ang buo? Buo? Oh. So, bili na tayo. Yan. Kalis na tayo, no? Masarap-sarap ang ulam natin ngayon. <laughs> Minsan-minsan lang tayo umulam ng ano, mag-ulam ng litson, manok. Kasi nakuha na rin natin yung sahod eh. Kahit papaano. Kahit konti lang, basta masaya. Bawal ang stress. <laughs> Thank you, thank you. Nga pala eh, no? Iinisin ko lang si Mrs. <laughs> Sabihin ko sobrang liit ng sahod. Sabihin ko ano, kasi yung ang akala niya nasa mga ano lang, nasa mga 1.5 mahigit. Kasi ang ano ko, parang 7 araw lang yung ano ko eh, yung pinapasukan ko. Subukan nga natin mag 100 ulit. Mahal ang gas, patay tayo nito. Lilipad. Ah! Woo! <laughs> 100 lang kaya ni Ares. Hello! Ano yan? Ulam. Ulam. Hoy, kahit maliit lang ang sahod, pwede. Pwede umulam ng masarap.
Bella!
Oh,
Sus, may hinahawa.
1,000 lang yung sahod ko.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
1,000 lang. Oh.
Kapuna ya, bingga ba yan na yun pa?
Oh, bakit?
Bakit ba?
Bala ka.
Hindi ka nainis? Ay, sabi ko, aray ko. Sabi ko na nga eh. Ay, sabi ko, aray ko. Sabi ko na nga eh. Kape tayo mga sir. Ano? Galing trabaho, kape muna. Si Mrs. nagtutupi. <laughs> So yun, hanggang dito lang yung vlog natin mga sir. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.
Waking up at your apartment, I smell like candy from